Tisay! Ayan. <laughs> Tisay! Wala, malungkot siya. Ayaw niyang sumama. Ayaw niyang tumingin sa camera, oh. Malungkot ng mukha, ay.
Ayaw sana ni Tisay sumama sa amin kasi buntis kasi si Tisay, eh mahihirapan siya tumawid sa mga ilog. So dahil dyan, para hindi siya mahirapan, so kinakarga ko na lang siya tuwing tatawid kami dito sa mga ilog. Talagang ayaw talaga niya tuwing makikita niya talaga na malapit na dun sa may tubig. Stop na siya, hinto na siya, and magpapakarga na siya sa akin. So, yun, kaya talaga sobrang pagod din talaga pag kasama si Tisay dito sa bukid.
Sama natin si Marlon. Si, asan na Tisay? Ayan. Sama natin siya dito sa bukid namin. Ginawa kasi kubo si Papa. Puntahan natin. Kaso, si Tisay, ayaw niya maglakad sa tubig, sa ilog. Parang, siyempre buntis kasi. Ayaw niya, kaya kinakarga namin siya. Tatawid sa, ayan, meron na namang ilog. So, tatawid na naman tayo dito. So, si Tisay ayaw na naman. <laughs> Ayan. Ayan.
Dito kasi sa amin sa Dibet, dun sa bukid ni Papa, para marating mo siya, tatawid ka ng 7 ilog. Mabababaw lang naman siya, yung mga ilog na to. Maliban na lamang kung talagang tag-ulan, so lumalalim talaga yung mga tawiran. Pero ganito lang siya kapag katatapos lang ng summer. Pero magtatag-ulan na ulit, lalakas na naman tong mga ilog dito. At iyon din yung dahilan kung bakit minsan mahirap pumunta dito dahil nga nagbabaha siya. Pero maganda siya dahil yun naman yung time na parang magandang bisitahin yung waterfalls sa amin. Kasi meron kami falls na maliit dito, yung Ayhanang Falls, na lagi namin pinupuntahan tuwing kami ay namamasyal dito sa bukid ni na Papa. So ngayon mas enjoy na namin puntahan kasi nagtayo si Papa doon ng 2 kubo. And magtatayo pa siya ng mga kubo doon na para yung mga gusto mag-picture-picture doon sa falls ay ma-enjoy nila yung view kasi malakas siya pag maulan. So gagawin na ni Papa yun doon ng table and mga cottage para ma-enjoy ng mga adventure seekers na mga kabataan natin. Pero nakapunta sila doon kapag siyempre nandun si Papa, and of course meron din si Papang entrance para doon kasi magbabantay siya doon tuwing weekend. Ayan. So inaantay namin na maayos namin yun kapag may budget na kami, ayusin namin yun. So yun, malapit na rin kami dito sa ito yung pinaka-last na ilog na tatawiran para marating namin yung kubo doon sa bukid namin dito sa barangay. Kaya nga pala kami pumunta dito kasama si Tisay sa Dibet dahil isi-celebrate namin ang 37 years of marriage nila Mama at saka ni Papa. So anniversary nila ngayon for 37 years na sila na nagsasama. So dito nila naisip na simple lang naman na punta kami ng bukid, magsalo-salo kami dito. Wala din silang handa. Parang ano lang, kasiyahan lang namin. Kasi yung sa kubo nga na ginawa ni Papa, gusto ko makita rin. And gusto ko rin i-check yung sa may waterfalls namin kung talagang anong pwedeng gawin doon. So dito naman hindi siya gaanong ano pa yung mga tanim dahil nga ayun, medyo matagal si Papa hindi nakapagbukid. Pero ngayon ay medyo okay na, naayos na ni Papa. Marami ditong mga ano si Papa tanim na yung buwang sinang kawayan. Yan yung ginagamit na matibay para pambakod at saka pang tayo rin ng mga kubo, ganyan. So okay lang na magtayo kami doon dahil mayroon kami mga pagkukunan ng ganito. Kasama rin namin dito sila Kuya at kanyang asawa, and of course ano, nagluto din sila dito ng mga ihaw-ihaw. Sama rin sila Tita San, Tita Pin. Ina-enjoy din nila yung 37 years of marriage nila Mama at saka ni Papa. So simple lang dito, parang nagluto lang sila dito ng sopas and mayroon din sila ditong tinola and ihaw. Yun lang yung pagsasalu-saluhan namin dito ngayong araw. Sobrang nakakatuwa dahil nagkaroon din ako ng time para tanungin sila Mama at saka sila Papa. Buti nga pumayag eh. So habang nandito kami nagpe-prepare na makakain namin dahil aakyat kami later on sa waterfalls.
Bangus, maliliit na bangus to.
Ayun yung ilalagay naman natin sa susunod na vlog ko, ipapakita ko sa inyo.
Yung tubig doon na yung
Maganda.
Nung natapos na kami dito na mag-prepare at ready na bago kami kumain ay sinubukan kong tanungin sila Mama at sila Papa.
Okay na. Doon.
Lagi yan may bago. Oo, kaya lang high blood na high blood. Pag hindi kasi si Mama high blood, di siya ano, di siya full charge. Paano masasabi mo sa tunay na yaman sa mundo?
Ang tunay na yaman sa mundo yung di bali naghihirap basta masaya ang pamilya, nagkakasundo-sundo. Yung mga pagsubok niyan, lumilipas lang yan. Ang importante, ang pera, madali maubos.
Hindi pera.
Pero yung pagyamanin yung lupa, magtanim na magtanim, balang araw may anihin. Kaya sinisipagan ko ang pagtatanim sa bundok ng saging, kung ano-ano lang.
Simple lang. So, kahit hindi ganun yung value niya, hindi ganun kalaki.
Simpleng buhay lang. Basta, yun ang kayamanan sa lupa.
Mayaman, mayaman din yung
Tungkol sa lupa.
Paano kung wala tayong lupa? <laughs> Simple lang yung lupa, maliit lang.
Ay, ang lupa, malawak. Kaso lang, ito nga eh, mayroon ng sarili eh.
Sipag lang, ano. Sipag lang, ano.
Sipag lang puhunan.
Kaso tamad kami pa pumunta ng bundok.
Tanim lang ang lupa, buhay na.
<laughs> Ayan si Mama, tanongin natin.
Hindi na kailangan manghangad ng yumaman pa.
Ma! Mama, ano ang tunay na yaman sa mundo?
Ilagay mo na yung dugo.
Kung mayaman, Ay,
<laughs> Seryoso kasi si Mama. Nakakain mo yan ng ano, ma?
wala akong masabi tungkol sa yaman.
Nakakain mo yan Mama ng ano?
Ay, kami hindi mayaman. Tingnan mo ang buhay namin, oh.
Kuya.
Bundok na, oh, bagoong ang ulam. Oh, walang mayaman kundi hangad lang na mabuhay, oh.
Si Mama ay napakaseryoso talaga.
Tingnan mo.
Aray ko ay. <laughs> Basta may bagoong si Mama, masaya na yan. Mama, ano yung mga handa nyo ngayon? Ano yung mga handa nyo?
Ayan, oh. Ngayon, oh. Yan, oh, handa. Yan ang handa. Handa.
Mama, ganito na yung tanong ko, Ma.
Yan ang handa ng mahirap, oh.
Mama, ano ang masasabi mo sa 37 years na pagsasama nyo ni Papa?
Ay, inay, Diyos ko, kung sa anniversary namin, na umabot kami sa ganitong katagal na ano, kahit naghihirap kami, pasalamatan namin sa Diyos at oh, ito, kahit na ganito ang buhay namin sa bundok, at least wala kaming sakit, wala kaming sakit. <laughs> Kahit pag minsan mga mainit ang ulo, may minsan masaya rin. <laughs> Kahit ganyan ang kinakain namin sa bundok ko.
Ayan ang masasabi ni Mama for 37 years.
Mamaya kamuti na, saging, pakro. <laughs>
For 37 years na pagsasama nyo ni Mama, ano masasabi mo?
Hiwa-hiwalay. Ay maganda naman kasi sobra akong kamahalan ni mama mo eh.
<laughs> Bantay sarado.
Sobrang pagmamahal eh. Sarado talaga, bantay sarado talaga. Pero nakaraos. Biro mo yan, anak namin, walo, oh. Nairaos namin yan. Kahit anong hirap ng trabaho, kung ano-ano na lang, basta legal na trabaho. Walang problema.
Ano ang tawag nila doon? Laban ng patas, di ba? Ika mo.
Patas lang tayo lumaban.
<laughs>
Hindi tayo nang lalamang. Di bali lamangan na lang kami, walang problema.
Oo, yun lang ang ano.
Masaya kami, gawa ng 37 years.
For 37 years, oo.
Biruin mo yan. So, nagsilaki mga anak namin, talagang sipag lang ang punan. Para lang mairaos yung pamilya.
Ayan. Ayan.
Basta lumalaban ng parehas, masaya.
Ayan, yan. Happy anniversary kila Mama tsaka kila Papa. 37 years. Dito namin sinelebrate sa bukid.
Kahit papaano masaya. At kahit papaano nakita nila yung mga paghirap sa bundok, ay unti-unting i-develop namin to.
Ayun lang. Ang wish namin hindi lang 37 years, mas mahaba.
Ay, oo.
Kasi sila Lola, kahahaba ng sama nila ni Lolo.
Basta ang panalangin ko lang sa Panginoon, eh, bigyan ng kalakasan ng buhay. Huwag lang magkasakit ng sobra.
Pa, may dala akong 2x2 dyan. <laughs>
Nakalimutan nga kanina, sabi ni kuya mo, dapat nagdala daw eh.
Wala akong dala. Joke lang.
Oh, wala.
<laughs> Pag nakita yun ni Mama, lagot.
Oo. Doon na lang mag-ano sa bahay, sa hapon.
Mayroon ng bundok pati pinya, oh, wala na.
Mama, may dala akong 2x2.
Ay, asa na ilabas?
Paborito ni Papa mo yan.
Akala ko magagalit.
Paborito ni Papa mo yan.
Akala ko magalit si Mama ay.
Paborito yan yan, oh.
<laughs> Dala akong dala. <laughs>